Dito par, nakipaglaro ako sa mga supporters ko kasi ang daming gustong sumali sa akin kaya pinagbigyan ko sila. Nakipag 5-man rank game ako sa random viewers nung nakalive ako. Pina-experience ko sa kanila dito yung badang jungle ko mga parn. Kasi iilan lang yung gumagawa na ito eh. Gusto ko iparada sa kanila yung mga imba moves ko. Kaso mukhang matatalo yata kami parn. Mapapahiya yata tayo. <laughs> Pero bago yan ha, sabi nga pala ng isa kong kasama dito, pangarap ko makasama si Aloy TV at natupad na daw mga parn. Grabe, hindi ako makapaniwala na ang isang ordinaryong player na tulad ko ay nakakapagpasaya na pala ng ilang supporter.
Sana all.
Solid parn, salamat. O teka, tama na ang drama. Sana mapindot nyo po muna yung follow. Tignan nyo, magpa-following yan. <laughs> To. Okay na, napatay ko. Nakuha ko ha. Panis. Sige sa akin parn ha. Timing lang yan. Nye, nye, nye. Ganda oh. Wait lang ha. Bagago ah! Nye, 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 nye. Okay na. Triple kill tayo mga parn. Pasok na tayo dito mga parn. To, tapos sa akin yan parn. Tapos sa akin yung mga yan parn. Aro ko po. Kaya pag sinugod ka. Ito lang, oo. Nye, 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 parn. Nice one. Good job, well played. Pusang gala, wala na akong HP. Ayun, ayun, ayun. Banatan natin to. Hello, hard. Nolan, nandito na sa akin, oh. Ayun, ayun, oh. Nye, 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 nye. Okay ka. Okay ka sa akin, parn. Top lane, nice one. Pinagset! Kaso sila na dalawa doon. Nice one, pwede na rin. Tagal namin, mga parn, sorry. Malayo-layo pinanggalingan namin. Okay na. Makakakulit ka, ha? Uy! Araw ko po. Di makapag-def si Charlotte, ha? Makapag-def yan. Magaling yan, eh. Dash dash lang. Okay na. Buhay tayo, buhay tayo, buhay. Nice one. Nabahay tayo, mga parn. Araw ko po. Gagi ka, napatay ako. Def na lang, def na lang tayo. Okay, kaya, kaya, kaya. Mabuhay na yung ano natin, marksman. Makapag-def pa rin naman tayo eh. Kami, ingat ka ha. Ingat, tank. Pa-HP ka na, tank.
Okay na. Nakapitas tayo ng isa. Nice one. Ito si Alucard. Gagi. Yung bottom. Gagi, wala nagti-TP. Nice one. Okay lang. <laughs> Yun oh. Ayun oh, nice one. Good job, well played, Parn. Nice one, Lodo. Dalawa na lang to. Diretsuhin na natin to. Roger lang yan, saka ano. Roger lang sa Alucard. Nice one, Parn. And the ball. Victory! Ang lalakas ng mga kasama ko, mga parn, nabuhat ako. <laughs> Nice game, mga Wowowee. Maraming salamat sa panonood niyo. Mahal ko kayo, mga parn.